Okay, so mga kakwento, muli, uh, magandang hapon. No? Meron na naman tayong isang magandang at malabelvet na kwentuhan. <laughs> Ayan. Malabelvet dahil sa vlog na ito, feature natin ang mga velvet lines ko dito. Yan. Madaling salita, no? Pag sinabi natin mga velvet, naglalaro yan sa dugo ng STICHELBAULT o STICHELBAULT, sabi nila. Yung mga social, STICHELBAULT. Okay. So, pagbigyan natin yung mga magagaling, STICHELBAULT. So, meron tayong feature sa araw na to. Ikikwento ko sa inyo, papakita ko sa inyo ang ating mga STICHELBAULT na dumadami na dito sa ating loft. No? Uh, of course, uh, umpisa natin doon sa pinakang bida. Yung pinakang bida sa kanilang lahat. Pakita ko sa inyo mga kakwento. Okay, so tinira natin mismo ang pagbablog dito sa loob ng uh, loft natin. Itong ating uh, mga hen ang uh, nakatira dito sa ating loft. Hen's loft. Hen's uh, breeder's loft. So ayan mga kakwento, no? Ito yung ating, oh, meron pa siyang white tail. Ito yung ating bida. Lahat naman sila bida, pero ito yung feature of the day. Ito ang ating T D B STICHELBAULT. O, STICHELBAULT. Yan, ito siya. Walang kakupas-kupas, pati katawan talagang super. Ayan, mga kakwento. Lately lang, I think two weeks ago, kinuha natin itong ibon, binayback natin mula sa isang tropa. Kasi nga, uh, nangailangan at the same time, bago siya nangailangan, na i-tip sa atin yung panalo nung apo ng ibon na to. Eh, napaka-fortunate natin, nagsa, na, nagkataon, kumbaga, na in-out, gustong ibe, gusto ibenta sa akin, at nagkataon na balitaan natin uh, nananal, nanalo yung kanyang apo. Apo na sa tuhod. Ayan. Uh, bilis magpadami ng ibon sa totoo lang. In a matter of two years, meron na siyang apo sa tuhod na champion. First overall champion. Yun ay si Rako. Ayan. So, ito siya mga kakwento, yung Stitch T D V. Yung Stitch T D V, nakwento ko na sa inyo, galing ito kay Maestro Tommy De Vera, ang ating idolo na yan, na napakabait. Nagkaroon ng isang T D V Stitch galing mismo kay uh, Sir Ed Noble. At yung kanyang respeto doon sa atin din na idol na si Sir Ed Noble, andon, ano? Uh, kaya kumuha sa kanya si Manong T D V. At yung nakuha niya na ibon, uh, yung tatay nito. Ayan. At itong naging outcome. Yung Stitch uh, Ed Noble na yon na nakuha ni Maestro ay MacArthur Champion. No? Solo MacArthur Champion.
Wow.
At uh, yan ang sinasabi ko, ano, na talagang kung ano ang puno, kung ano ugat, ano, talagang yun din ang lalabas. Yun ang magiging bunga. Kaya yung aking advice lagi, ano, sa ating mga kalapatids, huwag kayong lumayo sa katotohanan. Doon lang kayo sa malalapit. Kumuha kayo ng mga linyada na nagcha-champion o nag-champion na. Kasi yan, kung hindi man lumabas ngayon o hindi lumabas sa apo, maaring lalabas sa silong o yung mga apo sa tuhod at talampakan. Yan, ganun na nangyari, ano? At yun yung gusto ko ang i-share sa inyo, gaya nung aking nabanggit nung nakaraan, na pag tayo may ibon, wag agad-agad natin na ina-out. No? Especially kung hindi naman natin talaga kailangan. Subukan muna natin, mga kalapatids, yung ating uh, linyada. Bigyan natin sila at least dalawang taon, bigyan natin sila at least tatlong pares, kung kaya apat hanggang limang pares. At pag hindi pa rin kumana, saka natin pag-isipan na i-out. Pero kung hindi pa natin sila ganon ka-extensive, ano, na nasubukan, hindi pa ganon katagal na nasubukan, pag-isipan, huwag agad-agad nating didesisyonan. Yan. Yun yung nangyari sa akin. So napilitan kong i-out ang ibon na to sa aking tropa. Buti na lang, ibinalik niya sa akin. Yan. So swerteng-swerte lang natin. So mga kalapatids, ano, yung mga, mga newbie, ano natin dyan, <laughs> yung mga makukulit yung mga ibon ko. Yung mga newbie friends natin dyan, huwag na huwag niyong kakalimutan. Bigyan ng chance ang ating mga linyada bago natin sila pakawalan. Bago natin alisin sa ating loob. Ayan, so ngayon, ang papakita ko sa inyo, para makumpleto yung ating kwentuhan, papakita ko sa inyo mga STICHELBAULT ko dito sa loft. Sino-sino sila, bakit sila nasa akin, ano yung mga future plans ko sa kanila. Okay? O, pakita ko sa inyo. O, diyan ka muna, baba ka muna. Stitch T D B. <laughs> Sorry, sorry, naabala ko ang aking mga alaga. Anyways, eto na mga kalapatids, mga kakwento. Ito mismo ang apo ng Stitch T D B. So, ang dugo nito, malapot na T D B. Ito mismo yung anti nung champion. Yung champion ni Brother Rakalov. Yung nag-champion ng South, ano, yung uh, karera nila hanggang Matnog. May special race sila ng Matnog. Nag-champion yung ibon niya doon, first overall champion. Ang tita ng champion, ito, ibon na to. Itong ibon na to ay anak, o I mean apo, nung ating uh, T D B Stitch. Apo niya. So ito, nakuha ko kay Brother Raka. Nag-swap kami ng isang ibon ko. At uh, swerte lang din, ano, dahil eventually nga, nag-produce sa apo ang T D B Stitch. So nakuha ko sa kanya to.
Ngayon, ang plano ko, ipapares ko ito doon sa lolo niya. Okay? Papares ko sa kanyang grandfather. At yung mga lalabas, mas puro na T D B Stitch. Yun yung sinasabi ko. Uh, lagyan natin ng value yung mga ibon natin. Kung pwede na puruhin natin, i-line breed natin, i-inbreed natin, gawin natin. Lalo na kung doon sa mga nagpapanalo ng linyada. So, yun ang reason bakit nasa loft ko ito para sa kanyang lolo. And of course, uh, pag natapos yung kanyang breeding plan sa lolo niya, pwede ko rin siyang i-share o ipare sa ibang mga T D B Stitch, I mean sa ibang STICHELBAULT ko dito o ibang linyada ko dito. Ayan, pero ang focus muna niya is makapares, i-pair ko siya sa kanyang uh, lolo. Ayan. So ito si uh, T D B Stitch, meron din itong crosses ng Janssen. Janssen, mayroon din konting uh, Victor Lim. Pero fifty percent nito ay uh, T D B Stitch. Ayan. Okay mga kakwento, itodo na natin. Todo na natin at gawin natin Velvet Sky. The Velvet Sky. <laughs> Yun ang title ng vlog natin. Ito naman, isang team. Ito ay isang purong STICHELBAULT. Ayan. <laughs> Isang purong STICHELBAULT ito. Ito ay Ray Gonzalez STICHELBAULT at uh, Blake Amigo STICHELBAULT. STICHELBAULT. Lagi ako na ano doon sa bolt. <laughs> STICHELBAULT. Ayan. So ito ay halos one hundred percent na STICHELBAULT. Galing kay Jericho Chingso ang uh, Blake Amigo. At si Sherry Gonzalez naman yung nineteen nineties na nagcha-champion noon sa P H A. So ito po yun, ano, si Big Boy ang tawag ko dito. Uh, andito si Big Boy sa aking loft. At uh, may mga plano ako sa kanya na ipares siya sa mga STICHELBAULT din dito. At sa mga uh, ibon ko dito na mga Vandenbroek kasi doon sila mas nagki-click sa mga ganong pairing. So ito, ito rin yung mga pampalapot ko ng aking STICHELBAULT ba dito sa loft. Ito si Big Boy. O yan, siya na ang pangatlong STICHELBAULT na pinakita ko sa inyo. Okay, mga kakwento. Ito naman ang pang-apat natin na STICHELBAULT dito sa loft. Iba rin ang source, pero uh, malupit, singlupit din ng ating mga pinakita. Ayan. Itong ibon na to ay galing kay uh, Idol Lucas o Maximus Loft. Yan, ito. Ito mismong anak ng kanyang Abuyog first overall champion.
Ayan, si, si uh, Maximus Loft ay uh, kilala bilang uh, first uh, uh, fancier to win yung uh, prestigious na Abuyog Race. At nanalo siya ng kotse. At magmula nun ay hindi na siya nalimutan ng aking uh, kalapatid kasi nga napakagaling ng kanyang uh, performance sa Abuyog Race na yun. Ang Abuyog Race ay halos uh, mas malayo ng konti sa MacArthur, ano? Yan. So ito ang anak mismo ng champion. Nakuha ko ito via o galing sa ating tropa na si Bro Mark Sampaga. Ayan. So itong ibon na to ay isang hen, isang hen na Stichel bout, at may mga breeding plan ako sa kanya. Hindi ako maubusan ng breeding plan sa kanya kasi nga marami tayong Stichel bout na pwedeng ipares sa kanya o ibang mga linyada pa. Ayan. Yan, pang-apat yan mga kakwento. Sino pa? Ayun. Okay mga kakwento. The last but not the least, ano? Hindi ko na ipapakita yung isa, yung kapatid niya. Ito na lang. Ito mga kakwento ay isa ring Stichel bout. Ito ay anak nung kakabitaw ko lang na ibon, yung uh, Maximus is, uh, Stichel bout o Maximus Stitch. Ayan. Itong ibon na to ay apo na, kumbaga, apo na ng champion ng uh, Abuyog Race. Pero ang maganda sa ibon na to, ito ay anak naman ng aking uh, Tony Vega o ng aking Lucky Lines.
Wow.
Ayan. Uh, kwento ko lang sa inyo, merong kapatid kasi si Lucky Nine. May kapatid si Lucky Nine. Si Lucky Nine, nag-champion siya ng second overall, lap champion uh, ng uh, four hundred kilometer race. Pero meron siyang nag-iisang kapatid noon. Uh, yung kapatid niya, uh, na-out natin kay Bro Mark Sampaga. Si Bro Mark Sampaga, pinares niya dun sa Maximus na hen. At ang naging outcome, nakapagpalabas siya ng tatlong uh, Tony Vega Maximus Stitch. At ito yung isa.
Wow.
Ayan. Bata pa to, nasa four months old, pero kikip ko siya kasi nakita ko sa niya ang kulay ng mga Tony Vega. Yung mga nagba-brown na checkered o mga brown na feathers. Ayan, golden brown. Ang ganda eh. Velvet siya, tapos uh, nagba-brown. Ito yung tatak ng mga Tony Vega ko, yung mga nagcha-champion ko na line. Ito, ito yon. Kaya keep ko siya. Maaari kong ibalik sa nanay. Maaari kong ipare sa ibang stitch, stitch ko dito sa loft. Maraming pwedeng gawin. Ayan. Yun mga kakwento, no? Uh, yan yung aking uh, sharing sa inyo. Yun yung aking kwentuhan. Kwentuhan natin sa araw na to. Kwentuhan natin sa ating mga velvet, sa ating mga Stichel bout. Yan. Masaya ko na i-share sa inyo yung ating mga uh, mga Stichel bout. At sana, no, uh, ma-inspire kayo, no, sa pagpaparami o pagpapalahi ng mga ibon na ito, mga lahi na ito. Para sa mga hindi nakakaalam, ang STICHELBAULT ay matapang na ibon sa usapan ay tawirang dagat. Ano? Sila yung mga malalakas ang loob. Sila rin, ano, pag nakachamba ka, meron din silang speed. So, long distance bird ang mga Stitcher, uh, STICHELBAULT. So, mga kakwento, uh, dependable line ang uh, ano, ang uh, STICHELBAULT. Pwede nyo silang subukan. Gaya ng uh, kwento sa aking loft, uh, sila ay nagpapanalo. Nagpapanalo sa buong Pilipinas, sa iba't ibang loft sa mga fancier sa Pilipinas. At pwede nyo silang itry, pwede nyo silang maging foundation sa inyong uh, sa inyong loft. Ayan. So yun lang mga kakwento, ang ating kwentuhan, ang ating velvet na kwentuhan, ang aking mga uh, velvet lines o STICHELBAULT line dito sa San Felipe Loft. Lang mga kakwento, maraming maraming salamat. Happy flying!